John Riel Casimero. Malaki ang chance na manalo laban kay Saul Sanchez. Inimbitahan si Naoya Inoue na manood sa kanyang laban. Ilang linggo na lang ay magaganap na ang inaantay ng mga Pinoy boxing fans na bakbakan sa pagitan ng pambato ng Pilipinas na si former three-division world champion Angas ng Pinas, John Riel Casimero, at ang Mexican former world title challenger Saul Sanchez. Kamakailan lamang ay naglabas ng prediction ang fight predictor ng Box Rec dot com. At ayon sa kanila ay may pitumpu't anim na porsyento na chance na manalo si Casimero laban kay Sanchez, habang dalawampu't isang porsyento lamang ang tsansang manalo ni Sanchez at tatlong porsyento naman ang magiging tabla ang resulta ng kanilang laban. Bukod dyan ay dalawampu't siyam na porsyento po ang tsansa na manalo via knockout si Casimero at apatnapu't pitong porsyento chance naman na manalo ito via desisyon, habang si Sanchez naman ay walong porsyento lamang ang pag-asang manalo via knockout. Pero sa kabila ng resulta ng predictions ay magdedepende pa din sa dalawa ang resulta kung magkakasagupa na sila sa ibabaw ng lona. Dito malalaman kung sino ba talaga ang may mas magandang ginagawang pag-e-ensayo at paghahanda sa training camp at syempre kung sino ba ang may mas magandang game plan. Samantala, inimbitahan naman ni Casimero ang World Super Bantamweight Champion ng apat na organisasyon na lumapit at panoorin ang kanyang laban na nagsasabing, "Tatalo ko muna si Saul at pagkatapos ay si Inoue. Halika at panoorin ang aking laban."
Uh, matagal ko nang gustong makalaban siya, tapos ngayon uh, gusto ko ipapakita yung best ko ngayon, laban ngayon, para makita naman sa lahat ng mga kababayan ni Naoya Inoue na kung walang, kung hindi si Cuadro Alas yung kakalabanin niya, hindi, walang magandang mangyayaring laban sa career niya. Kaya dapat kailangan labanan niya na ako kasi ako lang yung magbibigay ng ganda ng laban at magpapabagsak kay Naoya Inoue. Sa lahat ng mga fans ko sa Japanese, uh, abangan nyo yung papalapit naming laban at ito, at bakbakan talaga to, bagsakan to. Gusto ko may mabagsak sa laban na to kasi para naman lalong matata lalo matakot si Naoya Inoue sa pagdating ng laban namin kung magkaharap kami ni Naoya Inoue. Naoya Inoue, hopefully manood ka sa laban na to.